Sigurado akong narinig nyo na ang balita, nagtutulungan na ang P R C at TESDA. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa iyong career? Ang Professional Regulation Commission o P R C at TESDA ay nagkaroon ng malaking pagpupulong para mas mapadali ang iyong career path. Ang kanilang layunin, itugma ang national certificates ng TESDA sa mga kwalipikasyon sa lisensya ng P R C, lalo na sa Philippine Qualifications Framework Levels four at five. Ibig sabihin, kung matapos mo ang isang kurso sa TESDA, tulad ng midwifery, pharmacy, o plumbing, mas magagamit ang iyong mga kasanayan kapag kukuha ka ng propesyonal na lisensya. Kailangan mo pa ring pumasa sa P R C exam, pero mas mapapalapit ka sa iyong pangarap na trabaho dahil sa iyong pagsasanay sa TESDA. Isang technical team ang binubuo para masiguro na maayos ang lahat. Ang malaking larawan, mas magandang pagkilala sa iyong credentials, at mas madali, flexible na mga paraan mula sa technical training patungo sa mga lisensyadong propesyon. Kaya kung naghahanap ka ng trabaho, ngayon na ang oras para mag-skill up, dahil ang P R C at TESDA ay gumagawa ng mga bagong tulay, at ang iyong susunod na malaking oportunidad ay maaring nasa malapit lang.